Magandang araw mga ka-Feather Range. Update sa pagbibreed natin. May nakuha na tayong isang itlog kahapon. Eh, isa pa lang. Hindi pa nangingitlog lahat. Parang hindi yata nga sila iitlog. Pero hintay pa rin tayo. Papatuka tayo. Ang patuka ko, sarili ko mong halo ng feeds. Fish meal, uh, darak ng mais, mais, tsaka copra meal. Hinaluan ko lang ng G M P four at tsaka trigo mais dito sa mga breeder. Ayan, papakain natin mga breeder ko. Hindi pa sila umiitlog lahat. Ewan ko kung bakit. Diba? Gustong gusto nila yung mixture ng aking patuka. Hmm. Dalawang araw ko na itong pinapatuka sa kanila. Kahapon may nakuha akong itlog. Pero pagka dire-diretso yung itlog niyan, ipopure G M P four ko na yan. Siguro papaliguan ko to next week. Pag umaraw, hindi kasi umaaraw dito ng tuloy-tuloy. Nag-uulan-ulan. Maganda yung mixture ko na to. Pwede sa layer, pwede sa grower. Yung sa kabila naman, ang papakain natin, ganun din. Ito naman. Sarili kong halong patuka, tsaka grower feeds na B Pro three thousand. Hmm. Dito naman yan papatok sa mga grower. Tayo sa kabila. Tao nitong mga to.
Balance tong diet nitong ginawa kong patuka dahil ni-research natin kung anong pwedeng alternatibong patuka na halo-halo. Nasa yung mixture ko nasa seventeen to twenty percent ang crude protein niya. Lalaki na nila, oh. Kainin natin yung isa dun. Ito yung isa. Ito may nakikipag-swap dito. May nakikipag-swap dito sa isang rooster na to. Hmm. Sorry, dumilim. Nakikipag-swap dito sa rooster ko na to. Asil. Nakikipag-usap pa tayo eh. Ewan ko kung anong magiging usap namin. Ito din patuka niyan. Mixture natin. Magandang patuka to dahil ang protein ang pinagkuhanan natin ay isda. Di ba gusto gusto nila? Ang ginastos lang natin dyan, ang binili lang natin yung mais. Dahil yan pa yung mais na binili ko sa Dinalupihan nung seventy kilong nabili ko. Marami pa eh.
Eh yung isda naman, mga tira-tirang isda lang yun. May mga laman pa. Inipon ko siya. Nakaipon ako ng dalawang kilo. Ngayon, nung mixture ko, umabot ng sampung kilo. Makakatipid na naman ako sa patuka. Malalaki na yung dati nating two months, oh. three months na to eh. four months na to next, next month. Hindi ko pa napupurga tong mga to po. Baka pupurgahin ko na to next month na. Kasabay na ito, mga to, mga breeder. Next week, papaliguan ko sila. Hindi kasi nagtutuloy-tuloy yung araw dito. Ganyan lagi yung panahon. Parang laging uulan. Kaya hindi ako makapagpaligo ng breeder ko eh. Siguro dahil din dun kaya hindi sila nangingitlog. Meron na silang mga kuto. Gusto, gusto nila yan, oh. Tangkad talaga nito. So batang bata pa, hindi pa pwede itong i-breed eh. Ayan. Mamaya bibigyan natin silang Madre de Agua. Ayaw nila magtuloy-tuloy na itlog, pa, pa isa-isa lang iniitlog nila eh. Pag nagsabay-sabay na mga itlog yan, saka natin iipunin at isasalang sa incubator. Tinatanong na nga ako ng pagbebenta ko, sabi ko baka summer na ako makapagbenta nito sa kanya eh. Masyadong matapang talaga yung mga asil sa amo.
Pagka nagkasundo kaming mag-swap nung kausap ko na hasil, maganda sana, maganda yun, ipang-okros natin dito. Papalitan natin to, baka medyo bata pa siguro dahil bata pa tong ginamit kong rooster kaya ayaw pa mangitlog. Baka mahina pa yung similya. Busog na yan. Masyadong matapang to. Malaki na to. Malapit na to mangitlog. Mm-mm. Yun, hanggang dito na lang mga Feather Range. Update na lang uli ako pagka nagtuloy-tuloy na itlog nitong binibreed natin. Hanggang dito na lang mga Feather Range. Baka, baka nagustuhan nyo yung mga ganitong video. Baka pwedeng paki-like and subscribe naman para updated kayo sa mga video na i-upload ko. Hanggang dito na lang mga Feather Range.